Yun! Wow! Woo!
Good morning, mga lakwatsero. Time check tayo. Ngayon ay 4:30 ng madaling araw. Nasa Sorsogon City kami ngayon, guys. Dito kami nagpalipas ng gabi. Kasi nag-offer yung kaibigan nga namin kahapon na dito daw muna kami matulog. It's a good thing naman na nag-offer siya kasi hindi kami napuyat tsaka hindi kami napagod. Let's go na, guys! Wala pa tayong kalahati. Next na stopover natin ay sa Camalig Bypass Road na. Grabe, ang ganda pala ng Naga City eh, no? Oh? Ano kaya tong mga building na to? Ang gaganda ng mga building. Ito yata yung sinasabi ni Glenda na pasyalan. Ganda oh, parang yung mga design is mga vintage. Ayun, park pala ito yung harap. Baka Capitol yun. Siguro nga, yun yung provincial capital ng Naga City. Papasok na tayo dito sa main road. Update ko na lang kayo guys mamaya kung nandun na tayo sa Legazpi or something malapit sa Mayon Volcano. Yo guys, what's up? Medyo maliwanag na ngayon. Time check tayo. 5:38 na guys. So mahigit isang oras na tayong nagbibiyahe. Sana hindi tayo abutan ng ulan kasi medyo kumikidlat-kidlat kanina eh. Oh, grabe taas ah.
Yun! Wow! Woo!
Nagpakita na yung vulkan guys. Sobrang ganda. Grabe. Sana mawala yung ulap. Kaya lang, syempre umaga kaya maulap talaga. Ganda dito guys. Itong kalsada na to oh. Di ko alam kung anong bypass road to eh. Ganda. Oh. Papavideohan natin para meron tayong pang reels. Let's go guys. Ganda.
Ayan oh. Grabe. First time kong dumaan ng araw dito guys, kaya ngayon ko lang to nasilayan yung Bulkang Mayon. Kasi palaging gabi kami dumadaan dito eh. Ganda oh. Parang ang sarap magtambay dito. Pagmasdan lang si Magayon. Let's go na guys. Pupunta tayo ng Camalig Bypass Road para malapit tayo sa Bulkang Mayon. Tsaka walang mga nakakaharang mga bundok. Dito kasi daming puno eh, mga nyog. Natatahuban. Ang ganda ng kalsada na to guys. Grabe, ang lawak pa oh. 4 lane. Bicol talaga yung magandang kalsada dito sa Southern Luzon. Ops, ops. May release pala ng train dun guys. Kaya pala putol yung spalto. Siguro nadadaanan pa yun ng train. Kasi kung hindi na nadadaanan, diretso na yung spalto doon. Time check tayo, 5:59 ng umaga, Camalig Bypass Road. Grabe, ang ganda guys ng Bulkang Mayon. Pero mahiyain pa rin siya kasi hindi pa rin nagpapakita ng buo. Maulap pa rin yung pinakatuktok na bahagi ng bulkan. Pero sulit guys, sulit. Ayan no, nakikita nyo naman, sobrang ganda.
Guys, time check 6:36. Bakbak ulit tayo guys. Napakaganda talaga ng Bulkang Mayon. Nag-enjoy tayo dun sa Camalig Bypass Road kanina. Sulit guys, sulit. Kahit na hindi natin napagmasdan yung buong shape ng Bulkang Mayon, dahil ito ay mahiyain guys. Marami talaga nagsasabi dito na vlogger na minsan lang daw talaga magpakita itong si Bulkang Mayon. Pero ganun pa man guys, sulit na yung pagstay natin doon. Sobra tayong nag-enjoy. Sana sa susunod magpakita ka na sa amin. Papunta na tayo ng Naga ngayon guys, pero sa tingin ko sa Bypass Road ako dadaan ngayon. Hindi ako dadaan ng Naga City kasi malayo na doon. Update ko kayo guys mamaya. Naghahanap tayo ngayon ng makakainan kasi medyo nakakaramdam na tayo ng gutom. Dito siguro meron dito kasi may mga nakaparada ng mga trucking. Yun oh, meron. Kain muna tayo guys para mamaya dire-diretso na yung biyahe. Ang bibilis dito oh. Grabe kasi yung kalsada. Ang habang diretso. Kaya make sure talaga na clear yung kalsada kapag tatawid tayo. Lalo na pag mga gantong highway. Sana may ulam sila dito guys na kinakain namin. Kasi di kami kumakain ng pork eh. Chicken lang tayo, chicken. Tsaka isda. Sana merong may sabaw para bumalik yung lakas. Kain muna kami guys. Update ko na lang kayo mamaya kapag biyahe na ulit tayo. Ang kipot ng daan guys. One lane lang. Pero papuntang Maynila daw to, sabi ni Google Map. Kaya susundan na lang natin to. Bahala na to. Wala naman akong trust issue kay Google Map eh. Every time kasi na bumibiyahe ako, kahit saan pa yan pumunta, Norte, Visayas, laging Google Map yung ginagamit ko guys.
Siguro ito yung kalsada na dinaanan namin. Nung last na uwi kasi namin ng Samar guys, may dinaanan din kaming kalsada na makipot sa loob din ng barangay, pero gabi kasi yun kaya hindi ko na maalala. Pero ang natatandaan ko lang noon, malawak na yun yung crossing papuntang highway. Pero ito, pagpasok mo, kipot eh. Pero sige lang, sure naman ako na highway yung tagos nito. Sundan lang natin yung sinasabi ni Google Map. O, di ba? Highway na sa unahan. Kaliwa daw tayo dito guys, sabi ni Google Map. Sundan lang natin. Bago pumasok, huminto muna. Tumingin kung clear yung daan. Dapat with caution guys kapag ka mga gantong intersection. Huwag basta-bastang pumasok. Baka hindi nyo makita o hindi nyo mapansin, mayroong mabilis na humaharurot. Mahirap na. Mahirap na magsisi sa huli. Ito, tips ko lang guys. Kapag ka maglo-long ride kayo, tapos papasok kayo ng bypass road, lagi nyong tignan yung gasolina nyo. Baka mabitin kayo. Baka sa bypass road na yan sobrang haba, walang available na gasoline station. Kaya kailangan lagi nyong chichikin yung gasolina nyo. In case na tingin nyo hindi aabot, wag na kayo mag bypass road. Doon na lang kayo sa main road. Sigurado yun, merong gasolinahan. Ito nga yung bypass road na dinaanan namin guys nung pauwi kami ng Samar. Sobrang haba nito. Ito ay tinatayang 39 kilometers galing sa Nabua, Camarines Sur papuntang San Fernando, Camarines Sur. Regarding naman sa road condition, may mga part dito na inaayos guys kasi sira-sira yung ibang parte ng kalsada dito. Walang nakakadaang mga malalaking sasakyan dito tulad ng bus, mga truck. Kasi nga dahil sa road condition dito. Pinakamabilis ito na daan kasi hindi ka nadadaan ng Iriga at saka Naga City.
Guys, time check. 2:58 ng hapon, nasa bypass road na tayo ng Gumaca, Quezon. Hindi na tayo dumaan dun sa bayan kasi traffic doon. Kagandahan pa dito, iilan lang yung dumadaan na mga sasakyan. Bawal siguro dumaan dito yung mga heavy, mga bus, mga truck kasi sobrang tarik ng kalsada, grabe. Prone ng aksidente to dito kapag ka pinayagan na dito dumaan yung malalaking mga sasakyan. Kita nyo naman guys kung gaano katarik yung kalsada pababa oh. Patawirin muna natin sila. Intersection na guys. Kapag kakumanan dito, papuntang Gumaca, Quezon. Kapag kumaliwa ka naman, papuntang Atimonan. So, dito na tayo guys, papunta tayong Atimonan. Malapit na. Maya-maya, nasa Old Zigzag Road na tayo, yung tinatawag nila na Bitukang Manok. Ang dami ko nang kasabay ng mga riders dito guys. Meron ditong isang grupo, ayan oh, may mga ribbon na yellow yung motor nila. Marami sila guys. Ang bibilis pa nila magpatakbo. Baka galing sila ng charity ride guys, kaya sobrang dami nila. Ngayon, pabalik na sila ng Maynila. Ride safe sa inyo mga sir. Ingat, ingat. Huminto sila oh. Papasok na tayo guys ng Old Zigzag Road. Yung Bitukang Manok. Ito na yon. Kailangan dahan-dahan lang din tayo dito kasi basa yung kalsada. Liko-liko, tsaka matarik tong daan na to. Nasa tuktok na tayo guys ng Quezon Protected Landscape. Ang lamig dito. Tsaka medyo mafog na din yung daan. Ingat lang tayo kasi basa eh.
Pababa na. Nandito na tayo guys. Hinto muna tayo for picture. Grabe tarik. Ang taas. Time check, 6:23 na guys. Malapit nang mag-sunset. Nasa Mabitac na tayo dito sa Laguna. Paakyat na tayo ng Pililla. Dito na kami dumaan guys kasi sobrang traffic kung magkakalamba pa tayo. Papunta pang Alabang, C5 o di kaya sa EDSA, nako. Dito na tayo para ang labas natin Marikina na. Nasa tuktok na tayo ng bundok. Parang malapit na yata dito yung boundary ng Rizal tsaka Laguna. Pagbaba dito, alam ko windmill na ng Pililla.
Nakikita ko na guys yung I Love Mabitac. Ibig sabihin malapit na dito yung windmill. Palubat na pala ako guys, baka yung vlog ko hindi na umabot ng Maynila. Galing dito siguro mga 2 hours pa yung biyahe natin papunta sa Quezon City. Guys, nalobat na yung camera ko. Nasa Pililla na kami ngayon. Sunset na guys. Grabe, sobrang ganda ng langit. Pulang-pula. Marami na palang mga kainan dito. Dati kasi ginagawa pa lang tong mga to. Wow, grabe. Sana may natutunan kayo sa video ko na ito. Lalo na yung mga bypass road, kung saan mas mabilis dumaan pagpapunta na ng Sorsogon o hindi kaya sa Port of Matnog. About sa mga road conditions ng bypass road. At saka kung nagustuhan mo ang video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page, Lakwatserong Waray. At kung may katanungan ka o suggestion, mag-iwan lamang po ng comment sa comment section. Thank you for watching and see you on my next video.